Huwag i-defrost dibdib ng manok. Isang simpleng grate ang sapat para makagawa ng hapunan. I-grate ang frozen na fillet sa malalaking butas at gawing isang masarap na hapunan mula dito. Ulam ito ay aking lihim na resipe. Di ko kailangang magmadali sa tindahan sa sariwang karne hapunan. Kung may frozen na fillet ng manok ako sa ref, napakadali lang. I-grate ang frozen fillet at ilipat ito sa isang mas malaking mangkok. Tumaga, isang shallot. Dagdag sa ginrateng karne. Balatan ang dalawang medium laki ng patatas. Grate din ang mga ito sa grater. Bigyan ng sobrang tubig at idagdag sa karne at sibuyas. Dagdag ng itlog. Lagyan ng asin at paminta ang lahat. Magdagdag ng kalahating budburan ang tungkol sa 200 gramo ng gadgad na dilaw na keso. Ihalo hanggang mapantay ang masa magkasama ang sangkap. Magbuhos ng kaunting olive oil sa kawali. Kamagdagdag ng mantikilya. Maaari mong iprito unang bahagi bilang patties. Hugisin mo sila kamay iprito. Ang mga patties na ito ay sobrang malambot at napakakeso. Lahat mahilig sa ito. Amoy at lasa silang masarap. Ilagay ang pangalawang bahagi sa kawali. Pakinisin mga gilid. Takpan ng takip at iprito ng mga 15 minuto. Pagkatapos oras na ito, kumuha plato at baligtarin ang ulam. Iprito ang pangalawang panig isa pang 15 minuto. Samantala, tadtarin ang berdeng perehil. Ilipat ang piniritong ulam sa plato, budburan ng perehil. Mabilis i-defrost ang karne 5 min. Mabilis at madali. Ito ang perpektong trick kapag kailangan mong magluto ng hapunan sa huling minuto. Ipakikita ko pag-defrost karne ng 5 minuto. Ilalabas ko ang karne sa bag. Ipakikita na ito ay yelo. Karaniwan pagde-defrost abutin oras. Ang mga piraso ng batok ng baboy at kahit buong karne ay nangangailangan ng maraming oras matapos itong ilabas mula sa freezer bago ka makapagsimula sa pagprito pagluluto nito. Pero hindi na ito magiging kinakailangan. Ang pamamaraang ito ng mabilis na pagde-defrost ng karne ay trick na subok. Gamit ito ng buong pamilya ko. At sa kabila ng karne na nagyelo, handa na ito para sa proseso sa ilang minuto. At ang pinakamagandang bahagi ay kailangan mo lang ng dalawang sangkap para dito. Sapat na iyon. Anumang nagyayelong karne madaling ma-defrost. Madali mo itong maihihiwalay at maihahanda ang hapunan dito.
Ibuhos ang 2 litro ng tubig sa isang lalagyan. Dapat nasa temperatura ng kwarto ang tubig. Hindi ito dapat mainit, lalo na't huwag nang maging sobrang init. Ngayon ay oras na para sa pinakamahalagang sangkap. Suka ito. Maaari mong ayusin ang dami batay sa dami ng karne na kailangan mong i-defrost. Mas marami kang karne, mas marami kang suka na ibubuhos sa tubig. Ang pangalawang mahalagang sangkap ay asin. Para sa bahaging ito karne, gagamit ako kutsara asin. Ibalot ng mahigpit ang karne sa isang bag. Ilagay ito sa tubig. Maglagay ng mabigat sa itaas upang di lumutang. Gagamitin ko ang pangpukpok. Ikuha ang karne pagkatapos ng 5 minuto at resulta, halos mahirap paniwalaan na ang karne ay na-defrost sa loob ng ilang minuto. Ito ay pangunahing ang suka at asin ang dahilan kung bakit ang nagyeyelong karne ay mabilis na lumambot. Tingnan kung gaano kasimple. Maaari simulan gumawa ng hapunan.
Ang mga pork skewer na may patatas ay isang bersyon para sa mga mahilig sa parehong skewer at baboy. Nasubukan mo na bang gumawa ng mga pork skewer? Ihanda ang mga 1 kilo ng walang buto na balikat ng baboy. Gupitin ito sa mga piraso 1 sentimetro ang kapal. Ilagay ang lahat ng piraso sa isang cutting board at takpan ng plastic wrap, kunin isang pangpukpok ng karne at dahan-dahang batuhin ang lahat ng inihandang cutlet. Alisin ang balot at lagyan ng asin at paminta ang karne sa magkabilang panig. Kumuha ng dalawang malalaking patatas at gupitin ang mga ito sa mga hiwa na katamtamang kapal. Ilipat ang mga ito sa isang mangkok. Budburan ng asin at paminta ayon sa panlasa. Lagyan ng isang kutsarita ng matamis na pulang paprika. Ibuhos ang 2 kutsara ng mantika at dahan-dahang haluin ang mga patatas. Kumuha ng dalawang skewer para sa mga skewer. Sa cutting board, ilagay ang dalawang hiwa ng patatas na magkatabi. Tusukin ang mga ito skewer. Isang skewer para sa isang hiwa ng patatas. Ngayon kunin unang piraso ng karne at ilagay ito sa mga skewer. Ipisin ito sa mga patatas. Kunin 2 singsing sibuyas at ilagay sa karne. Ilagay ang bacon sa sibuyas. Ngayon, patungan ang patatas, pagkatapos ay idagdag ang karne, sibuyas at bacon, nang sunod-sunod. Ayusin ang mga sangkap ng skewer sa mga alternating na patong. Kapag masyadong malaki ang skewer, maaari ilatag sa cutting board at tapusin ang pagdagdag ng higit pang layer. Kapag handa na ang lahat ng patong, ganito ang itsura ng skewer. Lahat ng patong nakikita.
Ngayon, ihanda ang aluminum foil at mamasa-masang baking paper. Ang mamasa-masang papel ay mas nababaluktot at mas pinadadali ang pagbalot sa karne at paghubog nito para sa baking sheet. Ilagay ang skewer sa papel. Balutin ito at ipak ng mahigpit sa foil. Ilipat ang skewer sa isang oven-proof na lalagyan at i-bake ito sa oven na preheated sa 200 degrees Celsius sa loob ng isang oras. Samantala, maghanda ng marinade gamit ang 2 kutsara ng toyo, isang kutsara ng ketchup, isang maliit na kutsarita ng French mustard, at 2 kutsarita ng honey. Haluin ang marinade. Matapos ang isang oras ng pagbe-bake ng karne, alisin ito at balutin mula sa foil at papel. I-brush ang marinade gamit ang brush. Gawin ito sa buong ibabaw. Ibalik ang skewer sa oven sa loob ng mga 15 hanggang 20 minuto, hanggang sa maging gintong kayumanggi ito. Matapos ang pagbe-bake, alisin ang skewer at ilipat ito sa isang plato. Mukhang makatas at masarap. Hatiin ito sa gitna pahaba. Ang ganitong skewer ay isang perpektong ideya para sa masarap na hapunan o isang kakaibang salu-salo. Ang ganitong herring roll ay nawawala sa mesa sa isang kisap mata. Kahit mga tao na ayaw sa isdang ito ay kumakain nito. Ilagay ang food foil sa cutting board. Ilatag ang hiniwang beets ng patag. Ilagay ang mga ito ng mag-overlap. Walang dapat na butas o puwang. Pagkatapos, ilagay ang 5 kutsara ng ginadgad na beetroot sa mga ito. Ilagay ito sa lahat dako para makabuo ng pantay na layer. Ilagay ang mayonnaise sa pastry bag, ikalat ito sa lahat ng dako. Huwag magdagdag ng masyadong marami para hindi maging mabigat ang lasa ng roulette. Maghanda ng 4 na pinakuluang patatas at 3 pinakuluang karot. Gadad ito magaspang gadgaran. Ilipat ang mga ito sa roll. Simulan sa paglalatag mga patatas. Idagdag ang karot. Mag-spray ng maayos sa Gupitin mga piraso ng herring sa makikitid na piraso. Hindi sila dapat masyadong malaki para mas madali ang pag-roll ng buong putahe. Ilagay ang mga ito sa maikling gilid. Lagyan palamuti ng dill. Idagdag sa buong haba. Simulan ang pag-roll ng inihandang roulette. I-roll ito mahigpit para makabuo ng layer. Cling film magiging napakakapaki-pakinabang. Kapag na-wrap mo na ang roulade, isecure ito gamit ang foil at ilagay sa refrigerator ng 3 oras. Ihango ang roulette bago ihain. Gupitin sa piraso. Lagyan ng palamuti ng mayonnaise at dill. Ang putaheng ito ay maganda tingnan sa mesa ng Pasko. Masarap ang kombinasyon ng beetroot at herring. Kahit na ang mga tao na hindi mahilig sa lasa ng isdang ito kumakain nito.